So, ito na. Malamig. So, bit-bit na rin.
Kaya, hanap na tayo sa C R.
Punta na tayo doon.
Mm-mm.
Eh, ang pa natin, ang
Excuse me. Uh, is there a toilet here?
Ooh, I'm not sure. If you ask, uh, ask the guard there, you should have better. Yeah, you should know.
Thank you.
Okay.
Yes, if you take the escalator up to the second floor, you can also take the elevator to the second floor. So you'll see it. If you take the elevator, when you uh, go up to the elevator, take a left.
Okay, thank you.
Thank you.
Enjoy your day. Bye-bye.
Bye-bye. Lovely man sila dito. Lovely.
Second floor daw. Ito ground floor pa ito. Ground floor na. Ayan, bubukas na rin. Ayan, ground floor na.
Nasaan ba tayo?
Yun. Bumalik na.
Dapat hindi na sila tumitigil, no? Pag wala man nagtitinda. May nawan sila.
So, ta.
Kaya sila.
Mm-mm.
Yes.
Nagto na yung kanina, dapat bumaba.
Hindi, minus two yun pa.
Ah.
Minus two. Dito pala sila nagsimula. Kaya ngayon, di, first floor, tapos sunod.
Pag minus two na naman.
Ano yun? Pinakababa yun.
Baba na siya. Ito, minus two. Dun sa pina, pinag-ano natin.
Ayan na.
Um,
Two.
sa left daw.
No, dito daw. Ma. Ma. Dito daw eh, sabi.
Ayun, C R.
Ayun pala.
May bayad. Dito lang kami namamasyal. Dito, best picture na sila, no? Ang ganda ng tower. Diyan ako sa may puan. Oo. Mainit pa?
One, one, two, three. Yan, tama pa naman.
Kay Papa?
Ito, ito. One, two, three.
Yeah. Mahal. May souvenir dyan, guys, so parang mas mura.
ten thousand na steps. ten thousand.
Hmm.
ten thousand din.
Maka ano na ulit si Mama ng steps niya.
Mm. Yan dapat beso.
Ha?
Papasok sa trabaho.
Saba?
Papasok sa trabaho.
Sino ba?
Yan o, yan ganyan. Electric bike.
Oh.
Mm. Mm. Hindi nakabili ng souvenir.
Ay, din pa naman ng ano, old ano.
Ay, doon ba yan? Ay.
Punta man tayo sa Swan, balik tayo dito.
Oo, maaga pa. Ay, sorry guys. Tatabi tayo? Gamla Stan.
Dito man, harap.
Ma, dito. Dito. Oo, akin na.
Tara.
Akin na, ano bis, baunan. Diyan lang man tayo sa may Swan.
Sightseeing.
Tingnan ko muna kung andun yung mga ibon.
Kanal. Baka wala.
Ay, wala. Gawa yata bes ng ano, summer.
Sobrang init. Oo.
Ayan lang oh. Isa.
Summer kasi. O, doon na tayo.
Sige, diretso na tayo doon.
Les gendarmes, on les, on les pas comme ça.
Sige. Sa may bridge tayo, Beth.
Oh, dyan oh.
Sa bridge.
Dito. Hmm. Sige dun. Sige, dyan tayo. Ano ba nakalagay? Ano kaya ang ano? Ano kaya?
May mga magnet dito sa ito.
Magnet pa.
Ito, Sweden. Uy, nakadikit pa rito. Ito, Sweden.
Umikot pala tayo, no?
Kapag ano, ikot-ikot na tayo.
Okay. I, it's funny that you say like it's weird
So weird.
Yeah.
But maybe I
Balik na kami sa aming barko.
But yeah, I, I love like in terms of the most beautiful lands. They're from say uh,
Mag-aalas tres na ng hapon. Ang alis ng aming barko ay
Ito, ang taas ng duyan nila, oh.
alas kwatro.
Hmm?
Taas ng duyan.
So, ngayon ay
French, Spanish,
One.
Eh, sa
Italian, and
alas dos.
parang park pa, sa mapilyahan.
but one of those.
Ayun, oh, naikot-ikot doon.
Oo.
Sa taas?
Oo.
Baka malate kami
Dala yan dyan, o baba.
Hindi, aba, konti-konti.
kaya uwi na kami.
Ay, nabuo ka na, oh.
Dadandahan na kami sa paglalakad.
Pero hindi mabilis.
When
Oh.
Medyo malayo pa yung aming lalakarin.
Ito, pag tumalsik, patay.
Kaya pauwi na kami.
yeah,
Astoriano Gang.
uh, yeah, maybe my uh, favorite ends up being Mexican Spanish.
Tara na.
<laughs> And that's too fast for me.
Dito, ipaba yan.
You have to be slower.
Oo.
Más lento, por favor.
Baba tayo, ma.
Ah, dito pa.
Oh, that's too fast.
Baba kasi papunta pa ano tayo. Sa baba tayo eh.
You have to go slower.
Nababa pala yun, akala ko dito.
Hindi.
Yeah, yeah. Again, otra vez.
Mapunta ba yata tayo doon sa kuwan? Tindahan. Bagong bukas na tindahan.
<laughs> Sunod dun yung aming barko yan.
Hanggang gabi lang yan sila. Tayo, no?
Yung puti.
Pero yan, lalakarin natin yun, no?
So, maglalakad kami dyan hanggang doon. Medyo malayo-layo pa. Kaya inutay-utay na namin ang paglalakad.
Uwi na kami, baka kami maiwanan.
Oo. <laughs> Takot maiwanan.
Doon na kami sa bar, doon na kami sa barko mag-aantay ng oras.
Batangas maiwan. Takot ang mga taga Batangas maiwan ng barko.
Takot kami maiwan, taga Batangas. Baka hindi makauwi. Diyan tayo dadaan. Baka malilom na diyan, ano?
Oh, malilam na. May harang man dyan. Bubong. Pwede pala dito, bes, dumaan eh.
Akala ko doon. Kung doon pala dumaan tayo sa ibabaw, eh.
Pwede pala dyan dumaan.
Hindi niyo sumalilom.
No?
Kumalilong.
<laughs>
Sige, maglakad lang kayo.
Sa bike man na. Sa bike. Sa bike yan pa.
Diyan.
Sa bike nga yan parehas.
Dito. Eh, pwede tayo dito kay.
Sa bike.
Hindi naman madami tayo.
To.
Hindi naman tayo babangga ng
Sa bike man sila. Sa bike.
Ang tapang talaga ni Asto.
No, ni paring Asto.
Tapang talaga ni Paring Asto eh. Sabay ka ng klaro.
Sister.
Takot mangitim si Paring Asto.
<laughs> Takot ng itim.
Parang nasa kuan na, papunta ng kuan Malimataw.
Ha? Ano pa?
Parang papunta na ng Malimataw.
<laughs>
Parang pamalimatok lang.
Dito tayo pa.
Ayan, dito naman sa gilid eh. At uh, ayan.
Dagat. Sarap maligo eh. Sa lake.
Oh, giinitan pod. Pauwi na kami.
Yan. Andin yung, andin yung bike sa kabila.
Pa. Kasi pa magkasalubong. <laughs>
Parang sa bike din yata. Ay, hindi pala sa pala sa kabila ang bike.
Hindi, bes. Pag madamihan kasi, di ba, galing doon, sobrang dami ng tao, di ba, lagi. Kaya dito, konti lang.
Diba, puro na kasi.
<laughs> Oo. Si Papa, laging naka-ano, hupari, hoodie. Siya talaga yung naka-ano. Hindi siya ininitan. Hindi mabanas. Oh. Si Mother. Oh. Eh, parang artista nung karaan. <laughs> Ah, si Bes, tita.
Unang panahon.
Tita ng bayan.
Tita.
Ang mga outfit. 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 Mapasuotin mo yan, mapagpamalingki mo sa bawan. Ito.
Ganyan. Ba't ako mainit?
<laughs> Pabalik na kami.
Bilis tuloy ni Papa lumakad.
Bilis na. Maganda kasi sapatos niya, hindi ano yung kagaya ng nakaraan. Tita ng bayan. Si Auntie Girl. Ah. <laughs> Ang Vietnamese. <laughs> Hindi kasi nahikaw mo, be. Saka na sombrero din. Malapit-lapit na kami sa kanila kami. Mainit dito, thirty degrees. Pero si Papa naka-jacket. Simula kanina hanggang ngayon. Si Mama naman, okay-okay lang.
Oh, parang tambay dito sa labas kainit. Kasi pati sa loob, ano?
Papasok na kami sa aming barko na sasakyan.
Ay, nakapila pa. Hindi na sila pinapapasok.
Yan yung barko. Marami, marami na din tao na magbabalikan sa barko.
Tara na, balik na.
Kasi maiiwanan. Lagi pala tayo dun sa kabila napunta, no?
Hmm, wala naman kasi ata dito ang ibang
Oo, sa bagay.
Siguro mayroon dito, kaya lang siguro. Baka mas malapit dito mayroon.
Wala, mga ano lang dyan. Siguro may mga pwedeng bisitahin, pero wala masyadong parang pang-turista talaga.
Kailangan pa ba ng card dyan, Des?
Yung ating card.
Oo nga pala.
Ilabas na natin yung card natin.
Yan. Pauwi na ang mga person.
Atin.
Yan. Yan. Malaki din naman ang Gabriela Silang. <laughs> Bye, Sweden. See you next time. Ah.
Oh, kainit.
Hindi ba naman initan? <laughs>
Hindi, kainit sa mukha ko. Dito sa card ko, ako okay lang.
Ah. Ah. Si Mother.
Grabe. Ihay, kakayod ko.
Marami na din nagbabalikan.
Ito, para dito sa card ko.
Makakapagpahinga na din kami sa wakas. Team Asturiano. Pabalik na ng Finland. Mga pagoders. Mga person. <laughs> Kiyang-kiyang.
Ayun.
Kiyang-kiyang. <laughs>
Ang kaya mo sa stove.
Yan. Papasok na kami sa loob, mga auntie girl.
Okay na. Hila-hila.